Ito ngayon guys.
Aray ko.
Hello guys. Ang gawa pala namin ngayon guys, mangawil kami ng tilapia pangulam. Ito. Malalaki na yung tilapia namin.
Yun na! Yun na! Yun na guys!
Yun o.
Yun na guys! Yun na guys! Huli!
Yun, may nahuli.
Laki! Laki laki!
Yan o. Laki o.
Ito guys. Buntis on!
Buntis guys.
Buntis.
Bitawan natin to guys kasi buntis siya, buntis.
Buntis ba?
Buntis siya, malaki. Ayusin mo yung pagtanggal ng kawil.
Ito nga isa, oh.
Babalik natin.
Ay, dalawa nga yata ito, oh.
Ano, pakawala natin to.
Oh, pakawalan yan.
Diretso na.
Oo.
Ito isa.
Sige dito.
Yung isa pakawala natin.
Ito guys.
Yan o, yan o. Yan guys, oh. Laki oh.
Eh, pasabitan pa na
Ewan ko saan.
Yan.
naman.
Magparami kayo.
Yan. Bitawan natin yan guys
Masabitan kag
Ito yun oh.
kay...
bitawan.
Sayang, ulam mo sana.
Ito yun oh.
Oh, yan, yan. Bitawan yan.
Hmm.
Adi. Hindi yan maano?
Hindi yan.
Hmm.
Hindi makabitaw pa. Hindi makabitaw.
Oh.
Ano? Ito.
Da magana.
Malaki-laki yun guys.
Ta. Kabitaw na?
Wala pa.
Ta. Nagtakbo na, inon.
Oh.
Malalaki na ito guys.
Ang pangalan yan.
Pwede na taga pang ulam.
Oo, yun na guys. <laughs> Oh, patay na guys.
Galing ito ng ano, galing ng BFAR.
Buhay pa.
Ah, BFAR, galing sa BFAR.
Okay, peace on.
Yan. Yan oh, laki-laki oh, yan.
Oh. Huli.
Malaki.
Yung si Dodo mo naman <laughs>
Ito yung itsura guys ng aming fishpond dito. Yan, ito yung mga kasama ko. Yan.
Oh, dito pa oh, nakaano pa oh.
Yan.
Ano? Ano siya yun? Buntis.
Buntis yan, buntis.
Asan yung sabi mong dalawang ano ito?
Yan, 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 oh yan. Ah, babae yan, oh, babae.
Daw, pagkumpara natin sa iba.
Wala yan.
Oh, meron man. Yun oh.
Babae nga. Ay, babae. Yan, babae din yan. Ito ang lalaki. Ito.
Meron din. Yung pula, yaw.
Lalaki to.
Yung pula. Yan, babae ito.
Yan. Ano ito guys, pinipili guys. Babae, ay, lalaki to. Eh, bitawan na, baka mamatay. Tatlo lang, tatlo lang. Tama na to. Ay, lalaki to. Dalawa lang. Yan guys, oh, lalaki na guys. Yan. Lalaki siya.
Dito pala yung tsura ng tilapia.
Yan.
Di ba?
Ipakita, ano mo na doon kay ano?
Tilapia namin to guys, galing ng ano, galing to sa BFAR, galing sa BFAR.
Ah, ito pala ang itsura ng tilapia, oh.
I-send mo na yan doon kay ano?
Parang tanga-tanga lang ba?
I-send mo kay Ma'am Dayan.
Yan. Yes. Ito guys yung i-cultivate namin ulit. Pag makahingi kami ulit ng similya. Yan, malapad pa. Yan ang asikasuhin namin ngayon.
Pahadlok yan sang ano, sang tilapia sinasabi mo at sigaw.
Yung isa namin kasama guys, yun oh.
Nga basig magkalto na naman ulo ko na karon.
Yung tigaw na niya guys, malaki kaya takot yung isda kumain doon.
Tanga-tanga.
Oh. Sige guys, hanggang dito lang guys ang aking video.
Wala.
Nag-try lang kaming mga will.
Bitawan. Tinaniman ko na.